Sumagot na ang aktor na si Rayver Cruz sa kanyang inasal habang nasa livestream kasama ang kanyang girlfriend na si Julie Anne San Jose nitong Sabado, March 16. Sa video clip na kumakalat nga sa X, makikitang hindi na komportable ang kanyang girlfriend sa parang sabog na inaakto nito. Say nga ni Rayver, quote, "Sa mga na-offend sa kilos ko kanina sa livestream namin, sorry, but I was just being myself. Playful and happy talaga ako, lalo na when I'm with my love. She knows that. She knows me." Dinepensahan din ni Rayver ang paghawak niya ng buhok kay Julie Anne. Saad nga niya, quote, "Hinawakan ko yung buhok niya na lagi kong ginagawa sa mga iba pa naming videos pag magkasama kami. Pero kung iba po ang dating sa ibang tao, wala na po ako magagawa doon. I respect Julie. Sobrang sobrang sobra ko siyang mahal, pati ang family niya." May respeto din daw siya sa kanyang trabaho. Say pa nga ni Rayver, quote, "Pangalawa, may respeto ako sa trabaho ko at sa mga katrabaho ko. Hinding-hindi ako gagawa ng makakasira doon. At sana matuto na rin tayo rumispeto sa iba at maging malawak ang pag-iisip." Samantala, pinagtanggol din ng singer-actress na si Julie Anne ang kanyang boyfriend sa isang tweet. Matatandaan na kumalat ang clip ng livestream ni Rayver sa X na kung saan tinawag siyang sabog at tinawag pa ang pansin ng GMA Network kung nagpapadrug test umano ang mga ito ng kanilang mga talent bago sumabak sa isang show.
Lang namin. Inaaral lang namin, tapos nadidistract na ako. Tapos, asan na ako? Asan na ako, love?
Sorry, narinig ko na.
Asan na ako?
Numbers. Okay na, love?
Lumiit na ulit.
Okay na, love. Okay.
Ramdam namin yung bawat isa. And then, yeah, let's do this, Brad.
Ano?